Isinalaysay ng mga kapamilya ni Joel S. Trinidad, kabilang na ang kanyang byuda, ang kabayanihan ni Trinidad na nagligtas ng mga batang nalulunod sa isang irigasyon sa Baloc noong Huwebes. Isa si Trinidad sa mga nasawi matapos magligtas ng mga batang nalulunod. Kasama ni Trinidad sa pagliligtas si Fernando Maducdoc, 59 na taong gulang, at itinuring silang mga bayani dahil sa kanilang kagitingan at kabayanihan na nagbuwis ng buhay. Ayon kay Mrs. Marlene Dela Rosa Trinidad, ang byuda ni Joel, hindi nito mapigilan ang pag-iyak habang ikinukwento ang ginawang sakripisyo ng kanyang asawa. Ayon pa kay Mrs. Trinidad, kagagaling lang ng kanyang asawa mula sa bukid nang ito ay kanyang tawagin. Walang pag-aalinlangan, naghubad si Joel ang kanyang bota at tumalon sa irigasyon upang magligtas ng mga batang nahulog doon. Ang insidente ay nangyari noong Enero 16, kung kailan habang pauwi mula sa paaralan ay naganap ang aksidente. Ang mga estudyante at isang ina na siyang nagmamaneho ay nahulog sa irigasyon matapos humiwalay ang stabilizer ng kanilang motor. Dahil sa aksidente, ang sidecar na may lamang 7 estudyante ay nahulog sa malalim na irigasyon. Bagamat magaling lumangoy ang mga sumaklolo, ang lalim ng irigasyon at ang dami ng mga batang kailangang sagipin ay nagbigay ng malaking hamon sa kasamaang palad. Dahil sa aksidente, pumanaw din ang mga tumulong. 6 ang nasawi sa insidente, kabilang si Joel Trinidad, habang nakaligtas ang 4 na bata na sina Jean Rodolfa, 8 taong gulang, Jassy Rodolfa, 10 taong gulang, King J at Queen Joy Arciaga. Para sa Balitang Nueva Ecija, Niña Cayaban para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.